Tapos dito, ang mali pala dito, no? Inano mo ko. Nasa yan yun sa harapan ko, yung likod. Ha? Lamig. <laughs> Naka semi-private daw ako. 1,551. Tapos ang ano ko lang daw, nasa 64,000 lang.
Siya nagbanggit ng room mo?
Oo, kaya pala inano ko kasi may nakalagay kasi outpatient. Sabi ko, hindi po siya outpatient, sir. Pina-admit kasi ako.
Mm.
Akala ko po outpatient.
Siya nagbanggit ng kung anong room ka?
Oo.
Mm.
Ang galing naman.
Okay na. Iilang ako. Okay ka na?
Oo. Bakit lang ah?
Siyempre, ay, kitang-kita ako. Bakit ako?
<laughs> Siyempre, edit mo na. Wala, kita man yung puwet ko dito. Nata ba nito?
Oo.